So nagbabalik tayo sa YouTube channel ko. Ayan, yung miss nila. Ayan. So yun guys, yung palabas dito ngayon kasi mayroong parade. So nag-prepare na lang sila. So ang init guys, alas 2:30 PM. Ngayon yung kuwan nila, parade. So ayan. Ayan na guys, palabas na sa gym. So mag-abang lang tayo dito sa inano na natin dito. Dito lang tayo mag-abang sa inuupuan na natin. So ayan na guys, umakyat na sa van yung miss. So ayan guys. Ang init. So ayan na guys, umpisa na sila. So yun yung miss namin dito sa Barangay San Fernando, yung naka-pick up na yun. Ayan. Parang nakaban siya nga open. Ayan. So sabayan sa mga queen niya, yun. Ayan. Miss San Fernando, Barotac Viejo, Happy Fiesta. Ayan, mga mute.
Ayan sila. Ayan. So, ayan o. So, ayan, naka-prepare ng mga CBO. Ayan.
Okay, ladies and gentlemen, we're about to start our opening parade. Once again, this is our order of parade. Sanfernando High School,
So, ano.
BSW, BSO, BNS, Farmers Association, Kumig Squad, Fisher Folks Association, Senior Citizens Association, Youth Organization, Catholic Church Association, followed by San Fernando Primary School, Teachers and PTA Officers, San Fernando Association, KK, Katipunan ng Kabataan.
Oh, so, ayan. By team, team rin di ito. Ayan, oh, mga Muse, oh, mga Muse. So, ayan guys, umpisa na yung parade nila. Ayan.
Zumba dancers to be followed by 4Ps Organization. 4Ps, masunod kamo sa aton nga Zumba dancers.
Nakapula, naka-red.
Followed by BHW, BSPO, and BNS.
So, ayan na.
Next, we have the Farmers Association to be followed by Kumig Squad.
<coughs> Ang haba nila.
Next is Fisher Folk Association, Senior Citizen Association, and Youth Organization.
So, itong mga women.
To be followed by Catholic Church Association, San Fernando Primary School Teachers, and PTA Officers. San Fernando Association, followed by KK, Katipunan ng Kabataan, followed by the Barangay Council.
So, yan ang mga miss namin yan. Oh. Yan, yan. Naka-display, oh.
And the last, we have the float of King and King. We have the float of Fiesta King and Queen, together with the princess and princesses.
Ayun, mga bikers. Ayan. Ayan. So, dito lang tayo guys kasi masyado mainit. Huwag na tayo masali sa parade nila kasi talagang mainit talaga. Ano gang? Jen! Kustomero? Hi, konsyal! Ayan, ang gwapo naman konsyal dito. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan ang konsyal namin dito. Ang parade din yung mga konsyal. So, ayan. So, ayan. Mga miyos. So, nandito pa.
Jer, wala manager ka bangko, Jer.
Oh, sige, sige. So, ayan. Ito ang ganda naming beauty queen. Hi, beauty queen. Ayan. Beauty queen namin sa San Fernando. Ayan.
So, yun ang ano namin, yung miss namin dito. So, ayan na, malayo-layo na sila. So, mag-aabang na tayo rito, guys. Kasi wag na tayo mag-ano doon. Sumama doon sa parade nila. Init. So, ayan na. Medyo maluwag-luwag na dito yung kabarangay hall namin kasi nandun na sila sumama sa parade, guys. So, ayan. Happy Fiesta, Barangay San Fernando. So, yun ang miss namin dito. Ayan, oh. Bata pa. Ayan. So, ayan, oh. Bata pa. So, malayo na sila, guys. Ayan, oh. Malayo na sila. Dito lang tayo kasi talagang mainit eh. So, mag-abang lang tayo dito. So, yun, importante nakapag-video tayo rito sa ating barangay. So, okay guys, thank you and paki-support na lang sa maliit na YouTube channel ko. Thank you, guys. Bye-bye, peace. Ayan.